Yan, tayo naman po'y maglilinis ng tabing bahay naman po. Ay tayo po'y nag-ikot sa buong niyugan po. Ay panay buhol ang saging ano tol. Tayo naman po'y maglinis sa tabing bahay. Panay ano naman po kalat. Mga kabang kayakas. Ay at tatanggal mo na utol yan. Inaabot mo sa akin. Yan tayo po dito sa may tabing kubo po. Yan utol. Ari po ano sanga ng ano po. Ng ano asa na po. Kalaw utol. Aba, pagkabigat din. Oh, mura utol yun ah. Ay, ang ano, balubi pala. Pare ang sakit makatanik po kung alam niyo mga kambayari, yung bunga ng asana. Huwag kang mapapa at talagang haluy-huy. Na utol.
Ito lang.
Ay ngayon po'y panay ano, panay sang ah. Eh. Ang lakas naman po ng hangin at tulan kahapon ay ano. Nalangit-ngit po ay. Putol yung sanga oh.
Panay linisin.
Isa na.
Panay linisin na naman po din eh.
Panay gin.
Namumunga na pala ito.
Oo nga, maraming ang tinik.
Delikado utol kamay mo.
Malambot pa naman yan. Eh. Putol yung sanga sa kabila, yan. Sa may tabing kubo. Pag po hindi tinanggal ay ano po. Yung mga kadali ng paa. Ito yung kayakas. Dala na utol. Kukuy ko rin mga kayas din sa may tabi-tapit ng bahay. General cleaning po muna. Panay dagmang po. Yan, ah. Wala, panay kayakas. Na nagkalat. Nagkalat ang kabang kayakas. Tambak. Dito po natin iipunin. Yan. Yan po yung ating papatuin para po maipon po. Ah, nagkalat. Talagang pare-parini po ay kaliwat kanan po ay panay ano dagmang. Yan oh. Kabang kayakas. Mamaya naman po tayo ay magwawalis po. Ah. Kahit saan ay maraming dagmang. Talaga po mga kapanglambot.
Kabang kayakas ay. Utay-utay po, ari pa makatapos di pag po may maghapon ay. Kuwari ko rin matira din ano tol. Ate pong ipunin sa buntunan. Ang dami din kaya ako sa ano. Tabing ilog. Aba, kaya naman pong hila parang tayo nabatok ng kalabaw po. Oh, kalabaw na bulo. May nagkataon po walang pasok ng mga bata. Nagkataon pong linggo. Buti po nagkataong linggo at walang pasok. Hingal po paghahakot. Ito nagtatanggal na rin mga ano, saging. Adagmang. Tabi, tabi. Si DI oh. Tatabas. Ate po tatanggalin mo rin kabang saging po, nabuhal. Ari po ating hakutin din sa buntunan. Ah, hindi na tatabaw tuloy saging. Papagamit at hindi na tatabaw tuloy yan. Para po mahawan sa tabing bahay oh. Tabi utol. Pagitamaan. Pare oh.
Dami ano.
Yan, daming hapayin, kagawad. <laughs> Mga nagtuwad ay. Sayang ang iba yung maliliit pa pa. Mukmukin. Sawa naman sa minukmuk. Pare po ating hakutin din mamaya sa tabi. Ah. Kaya naman ho. Talaga pong sakripisyo. Ito na rin kabila oh.
Hindi yan si Kuya.
Pag naman po may mga dalawang araw ay. Linis po aray.
Yan, lahat po ari ating iimpisin. Ah. Talaga pong yan oh. Nahawa-hawa naman po. Yeah. Yari, ito kayakas. Uli tayo, kayakas. Yan, buti na lang po rin kubo, hindi na ano, tol.
Na nadali.
Matibay po ang pagkakagawa na rin kubo. Hindi man lang po na sira ang ano ay. Ang anahaw. Anahaw nga ba na yun?
Anahaw.
Yan, <laughs> hindi po nasira ang anahaw. Si nanay po dadyag. Ah, si nanay. Yan, dami kalta nanay.
Ay, akala talaga po parang
Nalilito ko kung alin ang unahin na yan oh.
ito nga, lalabhan.
Ah, talaga pong <laughs> yan. Yan tibay ng pagkakagawa no. Hindi man lang po na ano, na wash out.
Nasira.
Yan, medyo makalat pa po.
Nabuklat.
Oo. Medyo makalat pala ang eh. Tayo pahinga-pahinga muna ng kaunti.
Yeah, utol yan. Ang ganda na utol na ngayon panahon.
Whew.
Gumanda na uli ang panahon.
Oh, may na uli.
Oo.
Matibay rin gawa ni Tiyo ano.
Mm.
Pag si Tiyo ang gumawa talaga ang tibay ano. Hindi man lang po na hakwat ari oh. Daig pa ng yero ano.
Mm.
Yan, tibay po ng pagkakagawa. Di pinamamahinga laang. Talaga pong busog ng mura. <laughs> Met maya po ay.
Ang dami pati. Ang daming kahakot pati.
Ah, ay utol oh. Bumigay na pala yung ano.
Yung ate binata kaninang
Ah. Eh, bumigay na po aring gaybano oh. Ari po yung kaninang aming binabatak po, bumigay na oh.
binabat.
Ay, walan dyo. Sobrang daming buwang utol.
Oo.
Sayang.
Hitik na hitik ay.
Naputol po sa mismong ano po, gitna. Sige utol, wala tayong dadaanan di yan. Pag di matanggal. Ito, lubid muna, lubid. Baka matagal lubid. Pamdin dami pong bunga.
Ang ano pala.
Ay naman na wala rin swerte. Ito, lubid, tanggal mo na. Kapag dami pa din bunga, mga kambal oh. Kaya ari pa naman ari. Hindi po kinaya ng puno.
Kadamihan ng bunga.
Yun, nasisipa ay oh.
Sino ba magulang na yung bunga?
Yung magulang ay ari na, pero yung hindi pa ay mabubulok yun.
Mm.
Sayang ano.
Yung mga bunga oh.
Ito yung bunga, kuha ko ng bunga. Hindi na kinaya ng ano. Katawan po.
Kabigatan. Ang sa'yo bunga, wala na ito.
Marami maliliit pa ano. Ay, silalim ito, silalim.
Ate lang. Tama.
Ay, adami ah oh.
Yun pala.
Ari, ari, ari. Ay, ari na ito eh.
Ating mahapay nito.
Dilaw na rin ah.
Mm.
Kaya ito punta tanggalin ito, wala po tayo dadaanan oh. Eh, nasa daan po mismo na buhol.
Yan, medyo naganda na po ang panahon. O, nainit na ah. Yeah. Ay bukas po yun ay siguro di maganda na uli. Ating hakutin ito dun. Ating, ay ito, dahil bunga. Oh. Tanggal mo, tanggal. Dahil bunga.
Ano kami piprito?
Ano po yan ang sarap peritos. Yung pumano ba lang? Ano nanay?
Oo.
Sarap merinda para po yung ano, yung parang ang tawag dun, yung rice. Ano tol? Mapatayin ko din muna.
Ito, may bunga pala yun, oh.
Ating tatalasin na sayang. Oh, tol, kuha mo na yung bunga. Baka matabunan. Yan. Ay dami ano. Ari pa utol ah. Sayang ito. Ating ipapahingi sa mga dumadaan. Oh. Sa mga mahilig po sa gayabano. Kaya dami. Ito isa pa ah.
Ayun pa pala.
Ipapahingi na lang. Yan oh. Ang dami. Oh, kaya napaltik ko tol. Ay, sayang parang isa oh. Ano panda? Ang dami gayabano ano. Makunat ano tol.
Kunat. Hindi tayo na. Ito.
O teka, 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 tol, beer pa oh. Teka lang. Mamabagsak, ang laki oh. Sarap nito. Ano tol din eh. Na.
Atin ang pinupulay nito. Hindi na ito.
Ating hakutin.
Sambuo. Sila.
Ari pa utol ka lang. Baka rimada ka na no.
Saan ba?
Nasa ilalim ah, oh yan. Dami. Are oh, tol.
Yan pala.
Kala mamaya baka bumigay mo mismo ano. Tinag pa ay, nagkabog na nga. Maliliit pa are. Mabubulok. Nagkabog na. Kala ko, teka, padaan, padaan. Ayan, ang dami din. Baka rin may mga 10 kilo po. Oh. Aba. Paano ito po na maadyo yun?
Oo.
Makakuha na no. Abot pa pa yan. Sayang ay. Sige. Ari maliit pa rin. Oh.
Ah. Hitik naman ang bunga ay. Ah, mayroon pa rin utol ah. Ano? Abot ba utol?
Ha?
Aayuhin na lang pag hindi kaya. Yan ah.
Hindi ko kaya.
Hindi na kaya. At ari po yung ating aayuhin na oh. Para po maputol yung pinagputulan po sa gitna. Aba. Wala ko tol, ano? Ba, manaikot. Yan oh. Kailangan po rin maputol. Gawa ng baka po makabagsak ng tao. Yan ang kunat ng pagkakasanga eh. Yan tol. Ah.
Ano ba ito?
Kalang. Yan ang kunat. Aba. Pagkakunat ay. Tagpas na.
Ha?
Sabi tol, pagtamaan ha. Aba, pagkakunat. Sabi tol. Papare pa iyo, hawakan mo. Yan, yari na po. Sige tol, ingat. Yeah, nadali din. Hingal ay. Oh, napungoy na po. Sumamano tol. Napungoy ay, ari pa tol oh. Ah, nawasak ari isa. Nawasak na. Marami din nakuha ano. Ari po yung nakuha lahat oh. Baka dami din, dahil pa nag-harvest po. Yan. Yan dami. Yeah. Yan naman po yung nagwawalis ng tapat po ng bahay. Nanay, tulong-tulong na po kami din eh. Yan oh.
Talaga po, parang dinaala ng
<laughs> Yan kalat ano.
kalat mo ay. Kahit di pa ilalaglag.
Yan, tulong-tulong na po kami.
Kahit di pa ilalaglag na damo naglaglag.
Ay, mga ngabog pa.
Ay, ang dami dyan, makakabog pa yan.
Napa ni aso. Naipit.
Naipit.
Mga ngabog pa yan ang damo.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na nasalungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan, yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy.
Hindi pa po natapos ano tol.
Oo.
Gawa ng hapon na po ay. Bali tayo po ay magpapakain pa po ng baboy. Hapon na una naman ano. Ngayon hapon na naman po.
Tsaka tutulog.
Bali tayo papakain pa ng baboy. Tara tol. Yan linis-linis naman po kahit pa paano ano tol.
Oo.
Yeah.